Hello, mga ses! Alam nyo, dati pa pangarap na talaga natin na mag-share tayo ng blessing sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kalugar dito sa Umboy. At eto na nga yung moment at dumating na nga dahil nga marami rin mga taong nag-share ng kanilang blessing at ginamit ni Lord para talaga maging posible ang mga pangarap nating i-share ang ating mga blessing. At eto na nga, nagtulong-tulong kami dito upang magbalot ng mga candies, chichirya, mga konting laruan dahil nagkaroon din kami ng budget para sa mga bata. At eto na nga, marami tayong ibabalot na mga toys at mga candies na ilalagay natin sa loot bag para sa mga bata. Dahil nga magkakaroon tayo ng mga pa-games at iba't ibang mga activity para sa mga bata, sa mga nanay, sa mga kabataan, ay naisip namin dapat gawin na natin para talagang ano siya, birthday party na kung saan magkakaroon ng loot bag na maraming mga candy at chocolate na talagang magiging prize ng mga bata sa mga pa-games na hinanda natin. Sobrang dami nating inihandang mga laro para sa mga bata para naman mas maging masaya at mas maganda ang kalabasan ng ating event ngayong Pasko. At sobrang excited na nga yung mga bata na nasa labas na nakikita nila kami nagbabalot ng candy at talagang tuwang-tuwa sila dahil nga alam nilang isa ito sa mga mapapanalunan nila sa mga games na gagawin natin. Sobrang sarap sa pakiramdam na sobrang daming tumutulong sa'yo para maging posible at maging successful ang event na to. Kung makikita nyo, ayan, meron din tayong mga Lucky Me dyan, mga noodles, mga spaghetti, mga bigas, at iba't iba pang mga pagkain na ihahanda natin para sa ating event. So nakakatuwa lang sa pakiramdam na kaya natin mag-share ng blessing sa ibang tao. At sana nga bigyan pa tayo ng mas maraming blessing at marami pang sumuporta sa atin para lagi natin gagawin ang mga ganitong klaseng event. At eto na nga, hindi rin kami nagpaawat dahil kinilo-kilo na rin namin ang mga bigas na ipamimigay namin. Yung bigas na yan ay binabalot-balot namin dahil sobrang dami ng tao dito, kailangan medyo parte-parte lang talaga para mas marami ang mabigyan natin. At syempre, lalagyan din natin siya ng noodles at iba pang mga bagay na pwede nating ipamigay. So nakakatuwa lang na talagang tuwang-tuwa din yung mga kabataan na tumutulong sa akin at nag-help din sila para naman talagang mapadali yung aming trabaho dahil bukas na nga yung event, kailangan mas marami at mapadali yung gagawin natin. So nakakatuwa lang dahil willing silang tumulong at excited na excited din sila sa aming event at willing silang mag-assist sa ating mga nanay, mga bata at kapwa kabataan. Nakakatuwa talaga yung ganito at sana ay lagi natin itong magawa basta meron lang tayong mga blessing na marireceive. At syempre, gusto ko rin magpasalamat sa ating mga sponsor, lalong-lalo na kay Mami Josie Macalyom, kay Forever Joy, at kay Helping Hand by Josie Macalio. Maraming maraming salamat sa iyo, Mami, sa laging pagsuporta sa aking mga event. Gusto ko rin magpasalamat sa magkapatid na aking cousin from United States, Kay Ate Noemi at kay Daisy. Maraming maraming salamat sa tulong nyo. Gusto ko rin magpasalamat sa aking kumaring napakabait from America din, si Cherry Wojek. Maraming maraming salamat sa pagsuporta mo. Thank you so much din kay Marlon Agapito at kay Ate Michelle Agapito na magkapatid na tumulong at nagbigay din upang may pandagdag sa ating event. At gusto ko rin magpasalamat sa guro from Singapore, ang napakabait nating friend, si Ma'am Jedaline Montesa. Yan, isa siyang guro sa Singapore. Maraming maraming salamat din sa pagtulong mo. At gusto ko rin magpasalamat sa aking kaibigan, kay Ann Wesley Alarte at kay JM Alejo. Maraming maraming salamat. At sa iba pa po na nagsuporta sa aking event, maraming maraming salamat. So ayan na nga, ang dami nating nabalot na loop bag na puro candy, laruan para ipamimigay natin sa mga bata. At eto, sobrang dami rin nating nabalot na mga bigas. Almost 70 pieces na bigas na may halong noodles ang ating nabalot. At meron din tayong mga pa-spaghetti package na ipamimigay. At meron din mga konting merienda tayong inihanda para sa ating mga nanay at kabataan at mga bata. So sobrang excited at sobrang tuwa talaga ang nararamdaman natin ngayon dahil nga meron tayong kakayahan na magbigay at mag-share ng ating blessing. Hindi sa lahat ng tao ay kaya magbigay at kaya mag-share ng blessing na galing sa kanilang puso. So maraming maraming salamat sa mga taong sumusuporta at naniniwala sa ating kakayahan. Kung nagustuhan mo ang video na to, please follow and share. At pwede kayo mag-comment sa ating comment down section para naman makita ko kayo.